Sa mga hindi nakakaalam po, naghihintay kami ng ibon. From, saan na release nun, boy? Pitogo. Pitogo, Quezon. Malapit pa lang naman. So may pustahan nga sila. 10,000. Nakikiabang tayo dito. So na-release yung ibon na 8:40. So pauwian kami ng dapat mag-speed yung ibon niya ng 1-2, 1-3 para manalo. 10:05 and 9:58. Ayun na, ayun na! Son, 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 son! Ayun na, son!
Yes,
Okay.
Alfiani.
Kuha, kuha, kuha! Kuha! Kuha!
Tik mo ron ah.
Kabila, kabila. Tanggalin mo na kayo. Ayun, ayun. Baba, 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 baba. Yan. Takbo. Very good, very good. <laughs> Nauna kami. Diyan mo na.
Sumasabay.
Hindi, di maaga pa. 1-3 yan, boy. Nangilig. Ayun, Boss Jason. Boy. Di pa tayo, boy. Hindi lang talaga naman. So, ayun, talo. Ang bilis ng kalaban, 1388.
Pero ba?
So, bawi. Bawi next Sunday.
Edit mo yung short nung pagka-clock niya yung basta sa atin.
Oo. Oh.
Bilangin mo.
Ano ang pakiramdam mo, Boss Jason?
Wala, ganun talaga ang buhay.
<laughs>
Weather, weather lang.
Ito yung speed ng kalaban namin, oh. 1388. At yung amin ay, look mo boy, 85. <laughs>
100 na to.
85 tayo, boy. Sipa ka pa ba?
Malamang. May mga umakyat eh.
Oo nga. Hindi, 13. Oo, tama, tama. 100 plus na. So, talo kami ngayon. Ano yung nararamdaman?
Ganun talaga.
<laughs> Ano yung nararamdaman?
Ganun talaga ang buhay.
<laughs> So, bawi na lang tayo next life, no?
Nakasave yung mga bumakas.
Oo. <laughs> Bawi na lang tayo next life.
1, 3.
<laughs>
Layo natin eh. 120 na.
Bakit malungkot ang beshi ko? <laughs>
Wala, sablay tayo.
Ano lang yan? Bawi na lang.
Wala lang minuto kaya. Punta natin. Tagal natin dito eh. Tagal natin dito. Tapos yung clocking pa, nag-double scratch.
So, yun lang guys. Bye-bye. Hanggang dito na lang muna yung live natin.
See you next race.
See you next Sunday.